Grabe, ganito lang din pala kadali gumawa ng Bake Mac. Akala ko nga hindi ako makakagawa ng Bake Mac dahil ang alam ko nga kailangan ng microwave dito. Pero ang result nga nung natapos natin, grabe. Hi guys, ngayong araw nga, tara samahan niyo ko at gagawa tayo ng kini-cravings kong Bake Mac. Dahil nga natatakam ako sa mga napapanood ko sa newsfeed ko kaka-scroll. Bumili na nga rin pala ako ng mga ingredients na gagamitin ko para sa gagawin nating Bake Mac. Bali, ang ilalabas ko nga palang ingredients dito sa loob ng ref, itong kalahating sibuyas at itong cheese. Kinuha ko na nga rin pala yung kalahating butter at yung frozen meat natin. Dahil nga ibababad ko muna sa tubig para mabilis ma-defrost. Grabe kasi makapagpatakam at makapagpalaway. At dahil trending na trending nga din no, nung mga nakaraang araw sa wall ko. Kaya naman hindi na talaga ako nagdalawang isip para lang makagawa neto. Medyo nag-aalangan pa nga ako sa sarili ko nung mga time na yan kung magagawa ko ba itong Bake Mac. Dahil nga ang pagkakaalam ko talaga dito ay kakailangan natin gumamit ng microwave. Dahil nga kasama ko si Magtanong at ayoko rin pahirapan ang sarili ko. Pinanood ko pa nga pala ito sa YouTube para lang magkaroon ako ng idea. Kaya naman agad-agad na nga rin pala ako kumuha ng sibuyas at tinadtad ko na nga rin pala ito. At eto na nga rin pala yung pinaka-exciting part kapag naghihiwa ako ng sibuyas ay talagang pinapaiyak ako neto. Kaya naman tumayo na nga rin pala ako dito para isaksak na itong automatic nating lutuan. Kaysa naman mag-stay pa ako sa'yo kung maubos lang naman ang luha ko. Kaya idadaan ko na lang ito sa dahan-dahang pagbuhos at pag-agos ng tubig. At syempre hindi dagat yan pero maglalagay tayo dito ng kunting asin. Wala nga rin pala akong can opener kaya kutsilyo na ang gagamitin ko para sa pagbukas nitong mga dilata. At kung mapapansin nyo nga pala, hindi ako gagamit dito ng spaghetti sauce. Dahil nga yung mga gagamitin kong tomato sauce ay nabili ko lang ito sa murang halaga or kung tatawagin ay markdown. Tapos hiniwa ko na nga rin pala ng pa-slice itong hotdog. Pagkalipas ng mga ilang minuto, kumulo na nga rin pala itong tubig. Kaya naman inilunod ko na itong macaroni or pasta natin. Para hindi na tayo gumastos, gagawa na lang tayo ng sarili nating sauce. At eto nga, meron tayo ditong isang latang ibap kaya binuksan ko na nga rin. Pero bago yan, binalikan ko na nga rin pala itong pinalambot nating macaroni. Hindi ko na nga rin pala ito pinatagal sa apoy para hindi maging malabsak. Kaya naman kumuha na nga rin pala ako dito ng butas-butas para pagsalinan ko itong pasta or macaroni. Pagkatapos ko mai-transfer ay sinalang ko na nga rin pala ulit itong kaldero para makapaggisa na para sa gagawin nating sauce. Inuna ko na nga rin pala gisahin itong sibuyas at isinunod ko na nga rin pala yung bawang. Nung medyo lumabas na nga rin yung mga aromatics nila, isinunod ko na nga rin pala itong giniling na manok natin. Ginisa-gisa ko lang tapos naglagay na nga rin pala ako dito ng 1,000 pieces na black pepper powder. Ilalagay ko na nga rin pala dito yung hiniwa nating hotdog. Same process nga lang din pala yung gagawin natin dito kaya imekos-mekos na natin. Tapos ibinuhos ko na nga rin pala itong dalawang magkaibang latang tomato sauce natin. Mag-a-add nga rin pala ako ulit dito ng black pepper powder. Medyo naasiman nga rin pala ako doon sa tomato sauce kaya maglalagay nga rin pala ako dito ng 3 kutsaritang asukal. Tansya-tansya nga lang din pala ang paglagay ko dito, kapag kulang ay pwede tayo magdagdag ulit dito hanggang sa makuha mo yung consistency na gusto mo. At ngayon naman ang isusunod kong gagawin ay gagawa na tayo dito ng sauce para ito mamaya para sa itatoppings natin doon sa macaroni. Madali nga lang din pala itong gawin kaya naglagay na nga rin pala ako dito ng kalahating butter at saka 2 kutsaritang harina.
Tapos imekos-mekos nga lang din pala natin ito hanggang siya'y ma-dissolve. Pakonti-konti nga lang din pala ang paglagay para maging maganda ang pagkahalo natin hanggang siya'y maging ganito. Tapos muntikan ko pang makalimutan itong cheese. Kaya naman inihabol ko na nga rin pala ito at eto na nga rin pala ang finished product natin. Malamig na nga rin pala itong macaroni kaya ibinuhos ko na nga rin pala ito dito sa sauce. Minekos-mekos ko na nga rin pala ito para maghalo yung sauce dito sa macaroni. Inilagay ko na nga rin pala ito sa magandang lagayan. Tapos itatoppings ko na nga rin pala ito dito sa ibabaw yung ginawa nating simpleng sauce. At finally, ito na nga rin pala ang finished product natin. Kaya naman tikman na natin ito. Pero bago nga yan, para hindi mapanis, nagsandok na nga lang din pala ako at inilagay ko na nga lang din pala dito sa pinggan. Tapos masarap pa dito kapag titimplahan mo pa ng mainit-init na kape. Ay talaga naman talagang solve na solve ang merienda mo. Kaya naman i-first bite na natin ito. Unang subo. Grabe. Hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye-bye!